Ako si Guada Balahibo. Meron akong asawa. Tapos meron akong anak na apat, puro babae sila. Tapos silang lahat graduate na. Nagsimula ako nung teacher pa ako. Uh, nirecruit ako nung friend ko, na co-teacher ko. Pinag-sign in niya ako basta doon. And so, no choice na ako kundi mag-sign. Tapos, amazed ako dun sa mga simple gifts na bibigay pag nag-recruit ako kasi may kaunting training noon, may kaunting seminar. Sabi nila, pag nag-recruit ng ganito, may makukuhang mga simple gifts. So, amazed naman ako doon dahil wala ako nung mga simpleng bagay na yon. And then, after a day, um, nakuha ko yung first gift ko, plancha. Wala akong plancha. And then, after another day, nakita uli ako ng gift. Sabi, eh, pag nag-recruit daw ng five, I will get that the electric fan, desk fan lang. Doon na parang na-amaze na ako nang na-amaze sa mga gifts na yon at natutunan kong mag-recruit daily. Kaya ako nagpatuloy na sa P C. Yung una, nung nag-uumpisa pa ako sa P C, hindi pa ako kilala. Ang challenge ko doon ay rejection. Ang isa pang challenge is, yun bang sabay na nag, nagninegosyo ka, sabay na nagpapalaki ka ng mga bata. And then later, ang challenges naman is, uh, syempre, naging, naging awardee ako sa Personal Collection for so many, many, many years. So I have to keep up the expectation of the company. Everything is mahirap at first, but it is very, very possible naman. Kaya ako nagtrabaho talaga. May anak akong sakitin eh. Yun bang hindi kaya na, yung magiging gamot niya everyday, parang kulang dun sa, yung kita namin kulang. So sabi ko, hindi naman pwedeng prayers lang yung pagpapagaling ko sa anak ko, di ba? Though I believe na talagang God will help us, pero kailangan talagang may medicine, di ba? So, naisip kong mag-sideline. Iba't ibang sideline yung pinasok ko din because of that daughter na talagang laging may sakit. And then, nung makita ko si P C, sabi ko, ito na yata yung sagot. Kaya pinagbuti ko talaga kahit mahirap, mahirap sa primero, di ba? Wala naman kasing trabahong maaluhan. Nung umpisa, talagang, talagang sobrang hirap. Kasi nagtuturo pa ako noon, tapos may, wala naman akong katulong, tapos nagpapalaki pa ng mga bata.
Pero because of my strong determination na mapagamot ko yung anak ko, yun yung pinaghugutan ko ng lakas, yung pagmamahal ko sa pamilya ko. Habang ako naman ay nagpapatuloy na talagang lalong nagsipag, lalo kong pinagbuti, lalong tumibay yung determinasyon ko na kakayahin ko, kayang-kaya ko, dahil gustong-gusto ko na maiangat talaga yung antas ng pamumuhay namin. On my first year, I was able to buy one owner type jeepney. And then after another year, kotse, second hand. And then after another year, yung bahay namin, napaayos namin. Dumami nang dumami yung na-acquire kong properties. Nakapagpatayo ako ng apartment, ng ilan na yung bahay ko. Actually, meron akong apartment na three-door. Meron akong condo dito sa Manila, sa New Manila. Meron akong bahay na bago sa isang exclusive na subdivision kasi parang nag-level up pa tayo ako ng twelve million house galing dito sa P C.